Isa ka rin ba sa mga nalilito sa sinasabing OJT o utility at pagiging isang kadete? Noong nagsisimula pa lang ako mag-aral, akala ko pag-graduate ko ng college ay diretso na ako sasakay ng barko. Pero habang tumatagal ay unti-unti kong naunawaan ang kakaibang mundo ng mga marino. Ano nga ba ang pinagkaiba ng OJT o utility kumpara sa pagiging kadete?
Responsible for safe navigation, proper lookout and good communication.
Unahin natin pag-usapan ng OJT o mas kilala sa tawag na utility. Karamihan ang alam natin sa pagiging OJT ay sasakay ka ng barko para mapamiliarize ka sa mga trabaho sa barko na pinag-aralan naman natin noong tayo'y nasa paaralan. Noong panahon namin bago kami makagraduate, meron kaming 3 days na OJT. At kagaya nga ng inaasahan natin, sumakay kami ng barko para mag-aral at mapamiliarize. Pero ngayon, ibang OJT ang pag-uusapan natin. Yung mga nakikita nyo mga naglilinis sa mga opisina ng kumpanya, yung mga nag-a-assist sa mga seaman na nagre-report, yung mga nagsiserve at tagatimpla ng kape sa mga bossing-bossing natin dyan, yung mga nandyan sa Luneta para mag-recruit, yung mga driver ng service ng opisina at minsan driver na rin ng mga taga-opisina, tagahatid hanggang sa bahay at minsan pati paglilinis ng sasakyan. Ganyan ang mga ginagawa ng tinatawag nating OJT or mas kilala rin sa tawag na utility. Ilan lamang yan sa mga pinagdaanan ng karamihan para makapagsimula sa pagbabarko. At ang masaklapan nito, hindi mo alam kung hanggang kailan ka matatapos sa pagiging OJT at makasampa ng barko. Pahabaan ng pasensya ang labanan dito. Maswerte ka na kung abutin ka ng 6 months lang sa pagiging OJT o utility kagaya ng nangyari sa akin. Yung iba, inaabot ng isang taon o higit pa bago makasampa ng barko. Ang pagiging matyaga, matiisin at mahabang pasensya ang makukuha mo dito, hindi yung aktwal na trabaho sa barko. Pagkatapos mo mag-utility, maaari ka nang isakay bilang isang messman. Maswerte na kung diretso ka ng OS pag deck at wiper naman kung engine. At kapag ito ang nangyari sa'yo, aabutin ng 36 months bago ka makapag-exam at makakuha ng lisensya para maging opisyal. At hindi pa kasama ang pagiging messman. Magsisimula ang bilang kapag ikaw ay naging OS at naging wiper. Ibig sabihin, aabot ng 4 hanggang 5 taon bago ka makwalified sa exam. At kapag tinamad ka na dahil sa dami ng gastos, malamang hindi ka na mag-exam. Pag-usapan naman natin ngayon ang mga cadet or kadete.
Ang bawat kumpanya, mayroon silang tinatawag na cadetship program. Hindi sila nagtatrabaho sa opisina gaya ng mga OJT. Nakapokus sila sa pag-aaral at tinitraining para maging isang ganap na opisyal pagdating ng araw. Para ikaw ay maging isang cadet, dapat pasok sa criteria ang iyong grades at maipasa mo ang exam na ibibigay ng kumpanya. Meron namang mga paaralan na pag natapos ka mag-aral ay sila na mismo ang maghanap ng company na papasukan mo bilang kadete. Pero sa iba naman, bahala ka na maghanap ng papasukan mo pagkatapos mo mag-aral. Kapag ikaw ay cadetship program, diretsong cadet ang sakay mo ng barko. At ang maganda pa sa pagiging cadet ay isang taong sakay lamang ang kailangan mo at pwede ka nang makapag-exam kumpara sa OJT o utility na aabutin ng 4 hanggang 5 taon bago makapag-exam. Kaya yung mga nagsisimula pa lang dyan at nag-aaral pa lang ngayon, pagsikapan nyo mapataas ang inyong grado. Alisin na natin sa ating isipan na okay lang makapasa maski mababa ang marka. Napakalaki ng epekto ng pasado ka lang kumpara sa mataas na grado. Para naman sa mga tapos na dyan at nag-a-apply, hindi na mahalaga kung kadete ka o OJT. Ang importante, makasakay at makapagsimula para sa panibagong yugto ng iyong buhay.
Iginuhit sa mga palad ang nais kong kapalaran. Kaya ngayon Marino Legend ang aking naging pangalan.